Kamusta mga idol? Ngayon nagpapalit tayo ng LED na taillight dito sa aking GSX-R 150 dahil yung stock nito ay bulb pa rin yung ginagamit. Ang dahilan kung bakit magpapalit ako ngayon mga idol dahil napapansin ko dito sa kanyang brake light switch dito sa harap or sa right side, umiinit yung brake light switch niya dahil kung nakikita mo itong karugtong na dalawang wire papunta sa brake light switch, para siyang naluluto or natutunaw. Pero di naman talaga siya naluluto. Pero napapansin ko talaga mga idol, kapag pinihit ko yung front brake, umiinit talaga yung brake light switch niya. Kaya ayun mga idol, nagtanong ako sa kilala kong mekaniko. Eh sabi niya, baka sirain na yung taillight na ginagamit ko ngayon. Ito yung stock na bulb type na ginagamit dito sa taillight ng GSX-R 150 mga idol. Di ko masabi kung anong sira niya dahil di naman talaga siya ganun visible na may sira yung bulb niya sa ilalim. At gumagana pa rin ito mga idol, no? Kahit mag front brake ako or mag rear brake, umiilaw pa naman siya. Wala siyang problema. Pero yun nga lang, umiinit yung brake light switch niya mismo. Kaya papalitan na natin ito mga idol ng LED na taillight. Kaya ito yung nabili ko mga idol, King Drag yung brand. Nabili ko lang dito sa malapit na shop sa amin. 120 lang at madali lang naman itong i-install sa GSX-R 150 dahil nga bubuksan mo lang yung upuan sa likod and then kung makikita nyo itong kulay gray, ikutin mo lang yan mga idol para matanggal and then ilagay mo ulit itong LED na taillight at pagkatapos yan ibalik mo lang tsaka iikutin mo ulit para mag-lock. At yun lang. Ito pala yung ilaw niya sa LED taillight na ginagamit ko. Hindi naman siya ganun kaliwanag pero sakto lang. Okay na at least. Hindi na siya bulb type. And then napansin ko wala nang umiinit dito sa kanyang brake light switch kapag pinihit ko yung front brake. Kaya tama yung sinabi ng mekaniko na nagtanong ako kung ano yung sira. Ito lang pala yung bulb na ilaw niya sa taillight ang problema. At yun lang naman mga idol. Salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi. Ride safe.